Ito yan. Ito, malaki na siya. Malaki na pala. <laughs> Kita ang sibuyas ko. <laughs> Ito na yung dati ko na tanim na kalamansi. From may kalamansi also nga kalamansi tree in a pot. Yan na siya. Nabuhay na siya. Ito lang yung nabuhay. 1, 2, 3, 4. Apat sila na nabuhay. Yung isa pinakamaliit. <coughs> So, lettuce. So, ayan, malaki na sila. Ayan, o, diba? Tapos, ito rin, malaki na rin. O, diba? Ayan din, o. Malaki na rin. Libre salad na tayo, guys. Lettuce, lettuce. Libre lettuce, oh. Diba? Libre sibuyas. Sibuyas. Oh. Ito, binili ng husband ko. Gusto niya kasi na maggulay ng, ano, Philippine gulay daw. So, kaya bumili siya nito. Itatanim namin yan soon. Kung mainit na, ipapasok kasi namin ito muna sa loob ng bahay. Kasi hindi pa siya pwede sa gabi. So, ayan guys, andito tayo ngayon sa gravel area. Dito tayo mag-i-exercise muna. And, ayan, nakakakiliti po. <laughs> And, ayun po, ito po yung exercise natin ngayon. Yan, gayahin nyo lang ako. Oh. Ito po yung pampabuild po ng muscle ng ating legs and dito sa ating puwetan para magka-muscle tayo sa may puwet banda at yung legs din natin ay maging strong.
Barefoot. Tingin-tingin tayo sa garden namin. Ito na po yung update. Ayan. Malalaki na yung aming mga seeds okra. Oh, yun. Bulaklak. Bulaklak para sa mga bees. Of course, huwag natin kalimutan yung mga bees. O yan, for mga bees yan. And, Of course, may nature tayo dito sa garden namin. Ayaw namin na mawala yung nature. So, and kung makikita nyo, ito, kasi ito yung pinaka-old, mga 26 years old na to, na ano, puno. Kaya lang, medyo lumaki siya ng lumaki. Pinuputulan ng husband ko doon sa taas. Ito naman yung bago. Tumubo lang siya dyan. Mga ilang years na to, mga 5 years na yata or 3 years. Ayan, ito. Seeds lang po siya. Tapos, hinayaan na namin lumaki. Tapos, ganyan na siya. So, pag ito nawala, ito reserba. Kaya ganyan po ang replanting. Ayan. Para hindi po mawala yung nature. Pag may parang tao lang din, pag may matanda na, 'di ba may babies? So, ito yung babies niya. Ito naman yung matanda na. So, pag nawala siya, at least may maliit kami na. Ayan. Maliit pero malaki na pala. Oh, malaki na siya, oh. Tingnan niyo, oh. Oh, malaki na. Oopsie. Dito naman tayo. Pakita ko sa inyo. Bula-bulaklak. Ito yung mga bulaklak na hindi nakuha namin nung nag-renovate kami. Ayan, allium. Diyan ako nag-ano kanina. Barefoot exercise. Our salad. Lettuce. Mga lettuce nandun sa loob. Sa loob niyan.
Ayan siya, oh. Maliit from there going up. Di ba medyo malaki-laki na siya. So no worries na kung mamamatay itong puno na ito na malaki kay may reserba na. So of course may mga ano kami, bahay-bahay ng mga ibon. Doon din meron din, oh. Kita nyo? Ayan, bahay din ng ibon yun. Tingnan natin ha. Tapos meron din doon bahay ng ibon, oh. Ayan, gawa ng papa ng husband ko. So, ayan. Tapos yung isa, hindi ko makita, ayan. Diba? And, ayan, tatlo yan sila dyan. Nakalihira. Oh. So, tapos, ayan. Dito na lang magtatapos yung ating video kay, yan na yung pinaka-update ng aming garden. Oh, di ba? Ang bilis lang lumaki. Tingnan nyo yung ano ko, strawberry ko. Bulaklak na. May bulaklak na, no? Bulaklak. O, di ba? After nyan, bunga na yan. Bulaklak. Uy, nako. Maraming bulaklak, bay. Marami tayong ma-harvest this time. Ito rin. Oh.
Diba? Oh. Oh, yan din, oh. Pag may itinanim, may aanihin pala talaga. <laughs> Pala talaga. Alam ko naman yun. May, ayan. Yan lang po yung update ng aming garden. And maligo ako ng mainit na tubig ngayon para relax ang mga muscle. May naririnig akong mga bees pero saan sila? Nasaan kayo mga bees? Ayan pala. Oh. So that's all for now. I hope you like my video and till next time, thank you so much for watching.